Ayan mga guys, lakad-lakad tayo. Sobrang init. Ayan, ang init dito sobra. Oh. Ang init sobra. Magme-metro ako. Pero maraming puno naman dito kahit mainit. Ayan. Wala tayong sundo at nasa trabaho. Kaya magme-metro tayo ngayon. Ayun, andito palang tawiran. Balik tayo. <laughs> At tatawid tayo dito. Mainit po talaga. Ayan. Ayan, tatawid po tayo. Sobrang init. Ayan, guys. Ayan, mga kamanay. Pero ang ganda dito, ah. Ayan. Ang ganda po dito, oh. Ayan. Kaso mainit lang pag ganitong oras. Alas 4. Sobrang init-init. Kaya naglalakad-lakad tayo. Ayan. Malapit na tayo sa station. Station ng bus dito ang layo. Siguro ano, 15 minutes paglalakad. Ayan guys. Ang layo, di ba? Ah, ang init. Sobrang init. Ayan. May ano dito. Ay, sorry. <laughs> Ayan, oh. May ano dyan. Lost and the Amazon. Ayan. Para sa mga bata pa ba yan? <laughs> Ang ganda maligo dyan, di ba guys? Pang bata. Pang bata matanda. O, ayan. Nandito na tayo sa station. Ayan. Buti na lang may ano dito. May upuan tayo dito. Ayan. Kusang nag-open naman yan. Oh, open sesame. Ayan. Tapos pagkagaling natin sa aircon, ay sa init. O, aircon tayo ngayon. Ayan. Ang ganda dito, guys. Ayan. May TV. Ayan. Naka-aircon to. Yung pagkagaling mo sa bilad na bilad na araw, tapos papasok ka dito. Ayan, mangyayari sa'yo. Sakit. <laughs> Ayan. Trangkaso. Ah, di ba ang ganda? Oh, walang tao, ako lang. Ayan, upuan, aircon. O, di ba? Ang init tapos biglang aircon. Ayan, guys. Ganyan tayo dito. Kailangan natin matanaw si ano, si bus natin. Ayan. O, dito tayo. Hindi ko nadala yung stick ko eh. O, ganyan tayo, guys. Bye na, guys. Ito, bigla lang ito nag-open pag ano. Ayan, si door natin. Bye! Hanggang dito na muna.